We're excited. Hindi yan sa'yo. Hindi yan sa'yo. Hindi sa'yo to. Kari, treats. Hindi yan sa'yo. So, kailangan pa pala ng gonteng. So, ayan. Kailangan natin ng gonteng. Gonteng. So, ayan. Tanggal tayo ng curry. Tanggal natin. Merong magulo, meron pong nakikigulo sa ating ano, gagawin pag-assemble ng electric fan. Electric fan. Kari kulit. Kari kulit. Kari kulit. Si Kari kulit. Ay, dito pala to. Suwa-suwa naman si Proudly. Oh. Ayun. Very good. O, tapos, tanggalin natin to. Dahil, ilalagay natin ang pan ni Kari. Tanggalin muna natin. Ikabit natin to. Ayan. Very good talaga si Kari. Tama ba? Tama ba? Ayun. Very good nga si Kari. Mali pa rin. Mali, mali pa rin. So, ito muna pala ang ating dapat ilagay dyan. Kaya nagtataka ako, bakit iba? Tapos, isunod natin to. Yan. Okay. And then, ganit. Kasunod naman ito guys ay ang L E C ng electric fan. Okay. So, yan. Sumunod ito para itatakip na naman natin sa So, ayan na siya guys. Yan. And then, syempre, ilalagay natin tong pinaka-takip. So, ayan.
Siyempre, bago natin ilagay yan, i-fix muna natin mabuti. Medyo mahirap siya. So, kailangan ay close na close ang ating gagawin para yan. Ayan. So, ayan na siya guys. Meron ako muna ng extension natin. Extension. Check natin guys kung okay siya. Okay. Ayan. Number one, number two, number three. Ayan, pinaka number three. Ah, pwede na. Okay na. Solved. So, yun nga guys, mga kamami, nasira ang aming isang electric fan kaya kailangan namin bumili. So, dagdag gastos, dagdag, uh, yun. Walang budget, ganon. Dagdag kuryente din to. Wala naman tayong choice kasi mainit ang panahon. So, kailangan natin ang tulong ni Ipan. Ipan means electric fan. So, have a nice day everyone. It's me, Proudly Mommy again. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. And don't forget to uh, click the, the, click the bell para lagi kayong updated sa aking mga new upload na videos. Have a nice day everyone!